Ating salita ay makapangyarihan. Kaya nga sinasabi nila, ang salita natin ang siyang naglilikha ng ating mundo. Para magkaroon tayo ng magandang events sa ating buhay, sitwasyon, kondisyon, ay kailangang matutunan natin ang positibong pananalita. Pero itong pananalitang aking babanggitin, ito ang huwag ninyong banggitin sa inyong sarili.
Hindi ko kaya yan. Pangalawa, hindi ko afford yan. Pangatlo, bobo ako. Pang-apat, pangit ako. Walang magkakagusto sa akin. Malas ako. Hindi ako magaling. Huli na ang lahat. Hindi na magbabago ang buhay ko. Matanda na ako para subukan yan. Hindi ko gusto ang nangyayari sa buhay ko. Ayaw ko niyan. Nahihiya ako. Mahina ang loob ko. Kahit kailan, hindi mangyayari yan sa buhay ko. Takot ako.
Ang ating pananalita, pwede tayong baguhin, pwede tayong pabagsakin. Kung positibo ang ating pananalita, good things will happen. Yan ang magmamanifest sa atin pagka ang ating pananalita ay positibo. Pero pagka hindi, yun ang magde-define sa ating kondisyon, sa ating event, sa ating buhay. Kaya sabi nila, kung gusto mong baguhin ang iyong kondisyon, ang iyong affairs, ang iyong sitwasyon, simulan mo sa iyong pananalita. God bless!